Guni-guni TV.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Nais ko po sanang ibahagi sa inyo ang aking naging karanasan nang nagpunta kami ng aking kaibigan sa probinsya ng Samar. May nakapagsabi sa akin na doon daw napadpad ang kapatid niyang nawawala. Kaya nang nabalitaan namin ng kaibigan ko, ay agad kaming pumunta sa probinsya ng Samar. Siya nga pala, ako nga po pala si Love, 28 taong gulang, nakatira sa Sampaloc, Maynila. Si Lenny naman ang pangalan ng aking kaibigan. Magkasing edad lang kami at kasama ko rin siya sa pag-online selling. Magkatabi lang ang aming bahay at higit pa sa magkapatid ang turingan naming dalawa. Bata pa lang si Lenny ay namatay na ang kanyang mga magulang. 15 taon si Lenny noon nang magbakasyon ang pamilya nila sa kanilang probinsya. Pauwi na sana sila dito sa Maynila nang nahulog sa bangin ang sinasakyan nilang bus. Kasamang namatay ang kanyang mga magulang at ang nag-iisang kapatid niyang lalaki ay nawawala. Wala ito sa mga bangkay na natagpuan. Hinalughog na ng mga rescuer ang bangin at hinanap na nila ito sa katabi nitong gubat. Ngunit hindi nila ito natagpuan. Pero hanggang ngayon ay hindi pa rin nawawala ng pag-asa si Lenny na makita ang kanyang kapatid. Nilagay niya sa FB at sa iba't ibang website ang larawan ng kanyang kapatid. Kaya nang may nag-message kay Lenny na sa Samar ang kanyang kapatid, ay agad niya akong inayang pumunta sa Samar. Napakalayo nito, kailangan pa naming sumakay ng eroplano. Pagkababa namin ng eroplano, ang akala ko ay malapit na kami sa lugar na pupuntahan namin. Yung pala ay sasakay ka pa ng bus. 2 oras pa ang biyahe nang nakababa na kami ng bus ay nagtanong uli kami kung saan ang lugar na hinahanap namin. Sasakay pa pala kami ng bangka at ang isang oras pa ang aming lalakbayin. At habang nakasakay kami ng bangka ay hindi ko maiwasang hindi matakot. Maalon kasi ang dagat at napakalakas ng hangin. Kaya kinabahan ako. Naisip ko na baka tumaob ang bangka at kainin kami ng mga pating.
Maya-maya lang nakarating na rin kami sa lugar na aming hinahanap. At habang dumadaong ang bangka ay nakatingin sa amin ang mga tao na nasa gilid ng pangpang. Nang nakababa na kami ay agad na kinuha ni Lenny sa bag niya ang address na sinabi ng kachat niya sa Facebook. Lumapit kami sa mga tao na nakatingin sa amin. Nang malapit na kami sa kanila ay agad sila nag-alisan isa-isa at tinawag nila ang kanilang mga anak para pumasok na sa loob ng kanilang bahay. Nagkatinginan kaming dalawa ni Lenny. At halos lahat ng lapitan namin para tanungan ay umiiwas. At ang mga bahay na pinupuntahan namin para pagtanungan ay sinasaraduhan nila kami. Kaya nagtaka kami ng kaibigan ko. Madilim na sa paligid kaya nagdesisyon kaming bumalik muna sa bayan para doon na lang magpalipas ng gabi. Pagbalik namin sa pangpang ay wala na kahit isang bangka. Kaya kinabahan kaming dalawa. Bumalik na lang uli kami para maghanap ng makakainan at matutulugan. Ngunit saradong-sarado na ang mga bahay. Nagpatuloy kami ni Lenny sa paglakad at maya-maya lang may nakita kami ni Lenny ng grupo ng mga tao na tumatakbo. Bigla akong kinabahan kaya nagtago kami ni Lenny sa mga nakatambak na kahoy. Narinig namin ng kaibigan ko na may hinahanap silang dalawang dayuhan sa kanilang isla. Pinapahanap daw ito ng kanilang pinuno. Napakadilim na sa paligid, wala ka man lang makikitang liwanag sa labas. Hindi namin alam kung anong lugar ang napuntahan namin. Para bang may tinatagong kababalaghan ang mga taong nakatira rito. At walang signal sa lugar. Hindi kami makatawag para humingi ng tulong. Nang maya-maya lang ay biglang may nagsalita sa likuran namin. Sinong hinahanap nyo? Bakit andito kayo? Ang sabi ng isang matandang lalaki. Nagulat kami ng kaibigan ko. Kamuntik na kaming napasigaw. Dalian nyo, sumunod kayo sa akin, sabi ng matanda. Kaya agad kaming sumunod sa matanda. Mabilis kaming naglakad papasok sa bahay ng matandang lalaki. Hindi nyo ba alam na kinakatakutan ng lugar na ito? Ang sabi ng matanda. Bakit po? Ang nanginginig na sagot ni Lenny. Hinahanap po namin ang matagal nang nawawalang kapatid ko. May nagsabi po sa akin na dito ko po siya matatagpuan. Sabay labas ni Lenny ng larawan ng kapatid niya. Pagkakita ng matanda sa larawan ng kapatid ni Lenny ay nagulat ito. Kilala ko siya, ang sabi ng matanda.
Kwinento ni Lenny sa matanda ang nangyaring trahedya sa kanilang pamilya. Maya-maya lang, sinabi ng matanda na ang lugar nila ay pinamumunuan ng grupo ng kulto. Ang lahat ng kilos at galaw nila ay minamanmanan ng miyembro ng isang kulto. Kapag kasapi ka raw rito ay hindi ka na makakaalis sa lugar na yon at ang bawat napapadpad dito ay hindi na nakakabalik sa kanilang pamilya. At ang magtangkang tumakas ay pinapatay nila, ang sabi ng matanda. Halos hindi kami makapaniwala ni Lenny sa sinabi ng matanda. Kwinento pa ng matandang lalaki na isa siyang manggagamot. Dinukot siya ng mga kalalakihang miyembro ng kulto. Nagkasakit kasi ang pinuno ng mga ito at hanggang ngayon ay hindi siya makatakas. Napapaligiran pala ng mga kulto ang isla. Kaya napaiyak ako at takot na takot. Naisip kong baka hindi na kami makabalik ng kaibigan ko sa Maynila. Naalala ko agad ang mga magulang at kapatid ko. Tiyak kong nag-aalala na sila dahil hindi na kami nakapag-text simula nang dumating kami dito sa isla. Maya-maya lang, nakarinig kami ng mga taong sumisigaw. Parang may hinahabol sila. May tumatakas na naman kaya nila hinahabol, ang sabi ng matanda. At sinabi pa ng matanda na ang nakapulot sa kapatid ni Lenny ay ang pinaka-leader ng kulto. At ang pangalan ng kapatid ni Lenny ay Alex. At tuwing ikalawang linggo ay pumupunta si Alex at ang ibang miyembro ng ibang kulto sa bayan para bumili ng pagkain. At nalaman namin na ang pinaka-leader ng kulto ay napakamayaman. Sabik na sabik na si Lenny na makita ang kanyang kapatid. Kaya ng gabi na yon ay gumawa ng paraan ang matanda para magkita ang magkapatid. Lumabas ang matanda para puntahan si Alex sa kanyang kubo. Tahimik na tahimik ang kubo ni Alex kaya mahinang kumatok ang matanda. Maya-maya lang binukas ni Alex ang pinto. Nagtaka siya nang nakita niya ang matanda. Sinabi nito na hinahanap si Alex ng kapatid niya. Tumingin muna sila sa paligid. Sinabi ni Alex na mauna nang umalis ang matanda at susunod na lang siya. Nang nalaman ni Lenny na nakausap ng matanda si Alex, ay tuwang-tuwa kami. At ilang saglit lang ay may narinig kaming mahihinang katok.
Agad na binukas ng matanda ang pinto at nang nakapasok na si Alex ay agad niyang sinarado ang pinto. Ikaw ba ang kapatid ko? Tanong agad ni Lenny. Ikaw ba si Alex? Paiyak na tanong ni Lenny. Ang tagal kitang hinanap, nag-iyakan at nagyakapan ang magkapatid. Kwinento ni Alex na tumalon siya sa bintana ng bus na sinasakyan nila nang malaman niya na mahuhulog na sila sa bangin. Nawalan daw siya ng malay. Paggising niya ay nasa loob na siya ng truck. May kasama siyang nakasakay sa likod ng truck na apat na lalaki. Sinabi ng mga ito na sumabog daw ang bus na sinasakyan nila at walang nabuhay na kahit isang nakasakay dito. Kaya nang nalaman daw niya ang nangyari, ay nawalan na siya ng ganang mabuhay pa. Hanggang sa isang araw, isinama siya ng kanilang pinuno sa bayan para bumili ng kanilang mga pagkain. At habang naglalakad sila, napansin niya ang isang babae na nagbabasa ng dyaryo. Nakita niya ang kanyang larawan sa binabasa nitong dyaryo. Gusto niya sanang magtanong sa babae kung bakit nakalagay ang kanyang litrato sa dyaryo. Kaya lang, pag nakita sila ng kanilang pinuno na nakikipag-usap sa hindi kasapi ng kanilang kulto, ay pinaparusahan sila at hinahagupit sila ng latigo. Kaya biglang sumagi sa isip ko na kaya pala lumalayo ang mga tao sa amin at pinagsasaraduhan nila kami ng pinto ay dahil takot silang maparusahan. At kwinento pa ni Alex na gumawa siya ng paraan para makausap ang babae na nagbabasa ng dyaryo. Nang nasa bilihan na raw sila ng mga bigas, ay nagpaalam siya kunwaring iihi. Ang hindi alam ng kanilang pinuno ay pinuntahan niya ang babaeng nagbabasa ng dyaryo at sinabi niya na siya yung batang nawawala noon. Nakiusap siya rito na pakisabi sa naghahanap sa kanya na nasa ikaapat siyang isla at tinanong niya kung sinong naghahanap sa kanya. Ang sabi ng babae ay kapatid mo ang naghahanap sa'yo. Iyak nang iyak si Alex habang nagkukwento. Nang nalaman daw niya na hinahanap siya ng ate niya, ng araw na yon ay dapat tatakas siya. Kaya lang nakita niyang paparating na ang mga kasama niya. Bigla siyang natakot. Baka patayin siya ng mga ito pag nagtangka siyang tumakas.
Kaya nang pagdating daw nila sa isla ay araw-araw siyang nag-iisip ng paraan para makatakas. Maya-maya lang, bigla na lang may kumakatok ng malalakas at binalya ang pinto ng napakalakas. At nang bumukas ang pinto ay tumambad sa amin ang mga lalaking nakaitim at nakatalukbong ng itim. Napasigaw kami ng kaibigan ko sa takot. Tinalian nila ang aming mga kamay at pilit nila kaming hinihila papunta sa bahay ng kanilang pinuno. Nanginginig ang buo kong katawan sa takot. Pagdating namin sa kanilang pinuno ay nakasuot ito ng puting damit at nakatalukbong ito ng kulay itim. Dinala nila sila Alex at ang matanda sa isang silid at narinig ko ang sigaw ni Alex at ng matanda habang sila'y nilalatigo. Pakiramdam ko ng araw na yon ay katapusan na ng buhay namin. Napakaraming nakapaligid sa amin. Maya-maya lang, sinabi ng pinuno ng kulto na pagsikat daw ng araw ay iaalay nila kami ng kaibigan ko sa kanilang rebulto. Nang biglang naramdaman ko na lang na may nagtalukbong sa ulo ko at halos hindi ako makahinga. At kinaladkad kaming dalawa ni Lenny. At bigla na lang kaming tinulak sa isang silid. Iyak na kami ng iyak ng kaibigan ko. At ilang minuto pa ang lumipas ay nakarinig kami ng ingay ng mga taong tumatakbo at nagsisigawan. At ang mga putok ng baril. Maya-maya lang, bumukas ang pinto at may nagtanggal ng talukbong sa aming mga ulo ng kaibigan ko. Ang kapatid ni Lenny pala ang nagtanggal. Napakaraming sugat nito sa katawan. At sinabi nito na dumating na ang aming mga tulong. Tumakbo na kami palayo. May mga tao kaming nakita nakabulagta at duguan sa aming dinadaanan. At may mga pulis na lumapit sa amin para iligtas kami. Kasama nila ang matanda. Marami ring bangka na nakapaligid sa pangpang. Nakasakay rito ang mga sundalo at pulis. At mabilis kaming sumakay ng bangka para makalayo na sa isla. Sa ngayon ay nakabalik na si Alex sa piling ng kanyang kapatid at masaya silang namumuhay dito sa Sampaloc. At ang isla na pinamumunuan ng kulto ay nabuwag na. Napatay ng mga pulis ang pinuno ng kulto. At ang isla ay binabantayan ng mga sundalo para makapamuhay ng payapa at walang takot ang mga tao doon.
At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.